Shin, nagda-drive. Si Boki, si Ver, si Claire, at ako, and we're going to Cebu!
Alright, pagkadating ng uh, Park and Fly, um, pwesto kayo rito sa harapan kasi i-check nyo yung kotse nyo dyan. Tapos sila na ang magda-drive papunta sa slot ng parking. Ilakad. Okay, so dito sa Park and Fly, uh, kapag first time nyo, kailangan ng O R C R ng sasakyan. Uh, tapos four twenty a day, covered parking naman siya. Um, tapos kailangan early booking. Kasi minsan uh, inaabot ng one week advance yung ano, yung uh, fully booked niya. Okay, let's go! Alright, so one hour and five minutes ang uh, flight. Yeah. Hindi naman. Alright, so ito yung uh, Cebu North Bus Terminal. Tapos here, nag-rent kami ng ano, ng van. Total sampu naman kami. Alright, so uh, dumating kami dito sa may uh, Port of Hagnaya. Um, around what time?
three A M.
Yan, three A M kami dumating dito. Tapos pagdating dun sa ticketing booth, um, five, ay five tuloy, four pa, four A M pa ang bukas. And five A M ang layag ng barko. Yan. So three twenty-five yung pamasahe patawid ng uh, um, Santa Fe Port, which is yung Bantayan Island.
Touchdown, Bantayan Island!
Touchdown! Bantayan Island!
At pagdating dito sa may Santa Fe Port dito sa Bantayan Island, you'll have to settle a hundred peso ecological fee. Then pagdating dito sa labas ng uh, port, mga, mga tricycle dito. So sa Sunscape na aming hotel, um, twenty-five pesos each. Tapos yung isang kasama namin din sa Kandugyap ay fifty pesos each. Okay, so narating namin ang uh, Sunscape Hotel dito sa Bantayan Island. Tapos yung aming uh, butihing tricycle, babalikan kami dito kasi magbe-breakfast kami and then after breakfast, diretso na ng uh, Virgin. So dami-dami nang maiiwanan yung uh, rash guard pa. So get ready to be burned by the sun.
Baby!
Alright, so ah, tatlong click. Ayan, so we rented tatlong click. Ayan. So parang baboy pala yung motor dito, sinasakay nila. <laughs> Okay, so bago kami magpunta ng Virgin Island, naisipan muna namin kumain dito sa M, tinatawag nilang M G Square pero M J Square talaga. Ayan, kasi sa Virgin Island daw ano eh, double daw ang price.
Double the price, double ripple.
Yes. <laughs> So from Bayan, uh, nakarating kami dito sa may uh, tinatawag nilang uh, island hopping. Dito, papark niyo yung mga motorcycle na nirent nyo, tapos may mga bilihan ng seafood and souvenirs din. So I think mas maganda dito kasi uh, ano siya eh, um, organized I think, tsaka regulated kasi talagang may ticketing booth sila dito. So alamin natin kung magkano. Uh, lahat na. Okay, gano'n na lang, oo. Ayun, okay na.
Hoy, pumili muna kayo.
Okay, so uh, sampu kami and uh, bali ang total ay two thousand pesos. Antayin kami. Um, yung speakerhan pala. Yung uh, two hundred is yung docking fee nila and then one thousand eight hundred sa bangkero. And then if we decide to uh, go to other islands, pwede naman additional three hundred lang, di ba? Mura. Okay, sino to, Bear?
Abdul Jabbar.
Okay, ikaw, sino ka?
Aga Muhlach.
<laughs> Ito, si Weasel.
Napoles whistleblower.
Okay, ito.
Sino? Fisherman.
Ito, Fisher.
Ah, si ano to? Si Willie Revillame.
Okay. Ito.
<laughs> Si, sino yan? Si Lovi Poe at si Ruru Madrid.
<laughs>
<laughs>
Kaso nawala yung isang pamilya, nandun pa. Okay, this is it, Pansit. Let's go to Virgin Island.
Ay, yung pala yung, ito pala yung nakita natin kanina.
Dito pa lang sa docking area nila, sobrang linaw na ng tubig. Crystal clear na. White sand, tahimik. Wow, approve. Tignan natin yung Virgin Island next. And nandito na kami sa Virgin! Kuya Kim, ano na? Okay, so pagdating dito, uh, may registration again and uh, cashier. two hundred each for the island entrance. And then yung cottages nila around five hundred lang. Um, meron din daw bilihan ng mga drinks like uh, alcohol beverages available somewhere there. Yung canteen ang tawag nila. And then cliff dive area is here. So once nagbayad kayo ng uh, entrance fee ng island, libre na yung mga, uh, hindi yung beer ha, <laughs> yung um, cliff dive and of course swimming and all. Okay, so biglaan namin naisipan na mag-table na lang kasi grabe, solid. Look at this. Look at that. Crystal clear, white sand and all. So doon na kami nakapwesto and this is already it. Alright, super solid. Ganda ng place. Grabe, sobrang ganda. Crystal clear. Maraming isda. Tahimik. Ganda. Pampapawi ng uhaw. Bear, ready ka na tumalon. Lalabas natin lahat ng uh, stress. Pop, ilalabas lahat ng stress.
Sana lumabas.
Ikaw, di ka ba tatalon? Sayang naman. Lagay mo.
Oh, Cebu!
Alright, here we go. It says, welcome to cliff diving.
Turn left. Wow!
Alright, so ito yung uh, cliff diving area. As you can see, parang meron silang first floor, second floor, and then may third floor. Or third level. So tignan natin kung ano available. Medyo maalon nga lang sa time na to. Tsaka high tide na rin kasi. Yan. So siguro gradual lang gagawin natin. Try natin ang uh, first level, tapos second. Ah, ito mababa pa to dito. Level one.
Tayo na rin!
Okay, so success naman ang aming uh, level one, pero I don't think magagawa ko yung level two, sobrang taas. So andito kami sa level two, nag-iisip pa sila kung itatry.
Tuloy ka, tutuloy ako. Pag tinuloy mo, tutuloy ako. Ah, ganito na lang.
Ganyan siya kataas.
Tuloy si Aba. <laughs>
Uy, pero height ng barko yan ha. Pwede yan. So this is Stark who's going to do it now. Second level. So guys, mukha lang siyang ano, mukha lang siyang ma uh, mababaw sa ano sa video, pero ang taas niya, grabe. So uh, matapos ang exciting na um, <clears throat> Virgin Island, dalawin naman namin ang The Ruins. Okay, before kami punta sa Ruins, uh, quick silip lang muna dito sa hotel ni Isay. So ang ganda rin, may sarili silang pool dito sa Kandogyap. Kandogyap, uh, Santa Fe. Yan. Pakalino ng tubig. Tapos may mini mini beach sila dito. Very calm yung tubig. Pwede talaga sa mga bata. Okay, so nakarating kami sa may uh, The Ruins. And ito na siya. So pagdating nyo rito, may mga kainan naman like uh, barbecue. Tapos dito sa kabilang side, makikita nyo may mga kwek-kwek and fishball. Tapos itong area na to ay sikat din for cliff diving. Alright, biglang food trip dito sa may uh, ruins.
Oh, sige.
Ito yung, ang tawag dito, Bok?
Puso.
Puso, yung sa rice nila. Ano meron sila nitong Chinese something. Siomai.
Sige, lain-lain mo na lang.
Kwek-kwek. Yan. Ang dami. Lahat kami nagutom, di kami nakapag-lunch eh.
Basta lagyan ng
So humingi ako ng rice kanina, iba pala style ng rice nila dito. Ganito ang style ng rice nila. Alright, dito naman sa may Kota Beach, after ng ruins, makikita ang uh, sandbar. Yan. So dito kita siya.
So, yung Kota Beach Hotel, may mga leisure, may billiards. Basically, solid na rin dito eh. Oh. So dito sa Kota Beach, okay din pala yung ano eh, no? Yung beach, yung shore nila. And at the same time, marami rin talaga mga nagsiswimming. So tar, kalatang may ginagawa lang eh. Oh. So uh, yun pa rin, nandito kami sa M J Square ulit, looking for a dinner. Alright, so matapos sa mga nakaka-enjoy na activity, um, back na naman kami dito sa ferry kasi pabalik kami ng Hagnaya Port. This time, we're going to... Kalimutan ko yung pangalan bigla. Pero uh, Camotes Island. So, baba kami Hagnaya, bus, and then papuntang... Alright, and uh, dito na kami sa Danao, yung famous uh, Jollibee dito sa Port of Danao, finally. Okay, so this is Danao Port or Port of Danao. And uh, kami yung last call for this eleven thirty docking. So yung boat niya is parang yung Hagnaya to Santa Fe din. Mga ganong klaseng mga boat. So they have Jumalia or Humalia Shipping Corp here. And then bukod sa pamasahe, we have to pay terminal fee and environmental fee. Magkano yung pamasahe?
three twenty.
three twenty. Okay. And then plus terminal fee and environmental fee. Alright, so sa biyahe namin nagpakita ang mga dolphins. Wow! <laughs> Dami. Dami, Ichay! Ayun oh. So while on our way to Camotes Island, ayan, pakita yung maraming dolphins. Ichay! See that? <laughs> Did you see that? <laughs>
Dolphin? Kita mo na?
Okay, so bigla nagkagulo yung mga tao dito. Chini-cheer yung mga dolphins. Ang dami. Alright, so after two hours and maybe twenty minutes, docking na. Dito na kami sa
Camotes Island!
pagbaba ng uh, barko dito naman sa may area, may options kayo to go multicab or multi-cab, and then merong mga tricycle din, yan. So sa multicab, uh, seven hundred daw, sa tricycle, uh, two fifty ang isa. Okay, so we're here in Santiago Beach Resort.
Alright, so uh, dito sa Camotes Island, napadpad kami sa Santiago Beach Bay. Tapos ito yung tropa, lahat. And then may na-discover kaming halo-halo dito. Medyo kakaiba yung version, healthy version siya, puro fruits style.
And vegetable.
With veggie.
Salad.
<laughs>
<laughs> Salad pala eh.
And with legit ube ice cream.
Ate, kilala mo ba si Caguioa? Siya yung... Tapos ito si Javi si Biri. Tempura.
Yan, as you can see, solid yung ice cream. Ang laki oh.
Tatlo yan, alam ko.
So ganyan ang halo-halo dito sa Cebu.
Sabi, may reason naman para maging seventy pesos, di ba?
So lahat ng yan for only seventy pesos.
Yung ano? Papak tayo, tapos picture.
May kayak, may mga ano din, mga beach activities.
one hundred per hour.
Magkano yung crystal kayak, Ber?
Kalahating oras yun.
four hundred pesos. Ooh, creamy.
At ang gatas, hindi tinipid. Ayan. Na-pressure si ate, dinamihan na talaga.
Gatas ng dalag.
Yan, wow, yan talaga.
Gatas mula sa ina.
<laughs> Saan galing yung gatas?
Sa ina.
Alright, bring me my halo-halo, please. Yon. Yummy. Kipil tawag dyan. Sarapan. Ito, tatalon siya, oh. Pakataas, tingin ko fourth or fifth floor. Woo!
Apple and beetroot, and then this beetroot is actually a super fruit.
Yan.
You can Google it, and then they actually sell this at um the shot two for uh, a twelve cup. It's like five hundred pesos per shot.
Yon. Yeah, so we would like to have a taste of